May gusto sana akong sabihin sa'yo. Ano yun? Tungkol sa tunay kong pagkatao.
Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Moira ilalaglag na nga ng kanyang half-sister na itong si Morgana Go. Dahil na rin sa hindi pagkakaunawaan nila at simulat sapul pala ay hindi na maganda ang kanilang tingin ng magkakapatid. Dahil itong si Morgana Go ay anak pala sa labas ni Madam Chantal at ito namang si Madam Chantal ay hindi pala uh, totoo o hindi buo ang kanyang tiwala dito kay Morgana Go. Kaya naman dito itong si Moira ay mahal na mahal nga ni Madam Chantal dahil anak niya talaga ito sa kanyang asawang isa at mahal na mahal niya ito. Pero ang hindi alam ni Moira na mas matapang pala itong totoong Morgana Go at yun nga ay muntik na sangang saksakin ni Morgana Go dahil na rin sa ugali nito. Buti na lamang at nakapagpigil itong si Morgana Go, kung hindi ay matutuluyan na lamang siya. Kaya gano'n na lang ang takot ni Madam Chantal sa nangyari. At dito ay binalaan niya at inutusan niya si Moira na kailangan niyang makipaglapit sa kapatid niyang si Morgana Go kahit ano pa ang mangyari. Dahil ayon kay Madam Chantal, hindi nila hawak ang utak ni Morgana Go. Baka siya pa ang magpapahamak dito kay Moira at baka sabihin niya ang katotohanan. Samantala naman galit na galit nga itong si Morgana Go na nakipagkita nga kay Lynette at kay Annalyn. Dito tinanong nga ni Lynette at nagulat pa nga ito kung bakit nandun itong si uh, Morgana Go dahil nagkita lamang sila doon sa Wushu Workshop kung saan nandoon nga itong si Moira na dinala niya si Lynette para turuan. Doon din nalaman ni Lynette na ito lang si uh, Moira or nagpapakilalang Morgana Go ay hindi pala registered na Wushu instructor. Ito palang si Nosy G or ito ang pangalan ngayon na dinadala or ginagamit niyang totoong Morgana Go. Siya pala ang totoong may license ng instructor ng Wuxi. Dito nakilala nga ni Lynette si uh, Morgana Go na totoo at dito ay nagalit nga itong si Moira dahil nakipagka-alapit daw itong si Morgana Go dito kay Lynette. Pero yun ay hindi naman sila sadyang pagkakataon.
Kaya gulat na gulat nga si Lynette makila, makita itong si Noshi G. At ito na tinanong niya kung bakit nandoon siya, pati si Annalyn ay nagulat din. Dahil alam ni Annalyn na pasyente niya nga itong si uh, Noshi G at hindi niya alam kung nasaan nga pumunta. At yun nga nauhuli niya nakita ay nakipagsampalan silang dalawa ni Moira. At dito ay sinabi nga ng totoong Morgana Go na kailangan niyang sabihin kay Lynette ang totoo nitong pagkatao. At dito ay sinabi niya na nga na siya nga ang totoong Morgana Go at half-sister niya itong si Moira, at hindi totoo ngang patay na nga itong si Moira dahil nga yung pangalan niyang Morgana Go ay ginagamit ngayon ni Moira nang sa ganon ay hindi nga siya hulihin ng mga pulis dahil sigurado na mabubulok siya sa kulungan at hindi na makakalabas pa. Gulat na gulat nga itong si Lynette at si Annalyn sa mga revelasyon na sinabi nga ni Morgana Go. At sabi pa nga ni Lynette, totoo nga ang kanilang hinala na itong si Morgana Go at si Moira ay iisa. Kaya naman dito ay nasabi na rin ni Lynette na ang dahilan kung bakit siya na pumilit na makipaglapit o makipagkaibigan dito kay Morgana Go nang sa ganon ay malaman kung ano nga ba ang kanyang pinaplano at para mapatunayan ang kanyang kutob na si Morgana Go na uh, kilala niya ay siya palang si Moira. At yun nga ay napatunayan nga nila na itong si Morgana Go at si Moira ay iisa. Kaya naman dito laking pasalamat nga ni Lynette kay Noshi G na sinabi niya ang katotohanan. At dito ay hindi na rin napigilan ni Lynette na magtanong kung bakit niya nagawang isumbong magkapatid sila. Ayon pa nga kay Morgana Go, simulat sapul daw nang malaman ni Moira na magkapatid sila sa labas ay hindi na maganda ang pakikitungo nito at meron daw inagaw itong si Moira dito kay Morgana Go. Kaya gano'n na lang ang kanyang kagustuhan na ipabagsak itong si Moira dahil hindi rin makatarungan at hindi maganda ang mga ginagawa nito kay uh, Morgana Go. Kaya ayon kay Morgana, naramdaman ko at nakikinita niya daw ang nangyayari o ginagawa nga at naranasan ni Lynette at ni Annalyn sa kamay ni Moira. Kaya panahon na para daw makabawi naman sila at bigyan ng leksyon itong si Moira. Kaya naman tumawag nga ng pulis itong si Morgana Go at sinabi na hulihin na yan yung babae na yan kasi siya ang totoong Mor, uh, Moira Tanyag na hinahanap niyo na isang kriminal. At hindi siya ang totoong Morgana Go dahil ako ang totoong Morgana Go at ginamit lang ni Moira ang kanyang pangalan. Kaya naman itong si Moira ay galit na galit at hindi makapaniwala na nilaglag na nga siya ng kanyang kapatid o ng half-sister niyang si Morgana Go.